Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries. Ang kakaibang enerhiya ng Snow Moon ay bumabalot sa iyo ngayong Miyerkules, pinupuno ang iyong paligid ng makinang at mahiwagang liwanag. Sa araw na ito, isang pambihirang kombinasyon ng sigla at pagbabagong maaaring maganap ang naghihintay sa iyo, isang patunay ng iyong masigasig na espiritung laging uhaw sa pakikipagsapalaran. Ikaw ay isinilang upang yakapin ang hamon ng hindi inaasahan, isang tunay na mandirigma na patuloy na sumusulong kahit pa hindi malinaw ang landas sa harapan. Ang araw na ito ay puno ng mga pagkakataon upang patunayan ang iyong tapang, katalinuhan, at kakayahang humarap sa anumang pagsubok. Hindi mo kailangang matakot sa mga pagbabago, sapagkat ang bawat pagbabago ay isang hakbang patungo sa mas mataas na antas ng iyong buhay. Ngayong araw, maaari mong maramdaman ang kakaibang enerhiya na tila nagtutulak sa iyo upang lumabas sa iyong comfort zone. Marahil ay may isang hindi inaasahang balita, isang bagong oportunidad, o isang hamon na susubok sa iyong kakayahan. Sa halip na magduda o matakot, yakapin ang pananabik na hatid ng bagong pagsisimula. Tandaan na ang mga pinakakapanapanabik na bahagi ng buhay ay nagaganap kapag pinipili nating tanggapin ang pagbabago ng buong tapang. Minsan, ang hinahanap mong sagot ay nasa labas ng iyong nakasanayan, kaya huwag matakot lumihis sa karaniwang landas. Habang dumadaloy ang araw, maaaring may mga pagkakataon ng kalituhan o hindi pagkakaunawaan. Maaaring may mga taong hindi nagsasabi ng totoo, o may mga sitwasyong tila may itinatagong kahulugan. Hindi ito nangangahulugan na dapat kang magduda sa lahat, ngunit isang paalala lamang na pakinggan ang iyong intuisyon. Ang iyong likas na talas ng pag-isip ay makakatulong upang makita kung sino ang tunay at sino ang nagtatago ng kanilang tunay na intensyon. Minsan, ang iyong likas na pag-unawa sa sitwasyon ay magiging gabay mo upang makita ang mga bagay na hindi nakikita ng iba.
Huwag matakot gumamit ng iyong katalinuhan sa pagtukoy kung alin ang nararapat sa iyong buhay at kung ano ang hindi. Ang buwan ay nasa ilalim ng Leo, kaya naman ang iyong natural na karisma ay lalong kikinang ngayon, umaakit sa iba na magbabad sa iyong init at sigla. Para kang araw na nagbibigay liwanag sa paligid, at ang iyong kumpiyansa ay may kapangyarihang hikayatin ang iba na sumabay sa iyong enerhiya. Ang iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon ay isang natatanging regalo, gamitin ito upang iangat hindi lamang ang iyong sarili, kundi pati na rin ang mga taong nangangailangan ng iyong gabay. Ngayong araw, maaari mong mapansin na maraming tao ang lumalapit sa iyo para sa payo, suporta, o simpleng kasiyahan. Huwag ipagkait ang iyong liwanag, sa halip, ipamahagi ito ng may kasiglahan at pagmamahal. Ang pagiging Aries ay nangangahulugang ikaw ay isang leader sa puso, isang taong may tapang na sumubok ng bago at magtulak ng pagbabago. Gayunpaman, minsan ay kailangan mo ring huminto sandali upang pagnilayan kung ang iyong mga desisyon ay tunay na nagpapalapit sa iyo sa iyong mga layunin. Maging mapanuri sa mga taong nakapaligid sa iyo, may ilan na maaaring nais lamang makinabang sa iyong enerhiya nang hindi nagbibigay ng parehas na halaga sa iyo. Piliin mong ilaan ang iyong oras at lakas sa mga taong tunay na nagpapahalaga sa iyo at sa iyong kontribusyon sa kanilang buhay. Maswerteng mga elemento para sa araw na ito. Maswerteng kulay, pula. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng lakas, sigla, at determinasyon. Ang pagsusuot ng kulay pula o pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na kumpiyansa at tapang upang harapin ang mga hamon ng araw na ito. Ang pula ay kulay ng apoy, tulad mo, ito ay may kakayahang sumiklab at magbigay liwanag sa paligid. Maswerteng numero, tatlo, pito, at dalawampu't dalawa, ang tatlo ay kumakatawan sa pagkakaisa ng isip, katawan, at espiritu. Ang pito ay simbolo ng karunungan at panloob na gabay, at ang dalawampu't dalawa ay nagdadala ng enerhiya ng ambisyon at katuparan. Gumamit ng mga numerong ito bilang inspirasyon sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Maswerteng gawain, maglaan ng oras para sa isang personal na proyekto na matagal mo nang gustong simulan. Ito ay maaaring isang malikhaing gawain, isang bagong diskarte sa trabaho, o kahit simpleng pagbabago sa iyong daily routine. Ang paggawa ng isang bagay na nagbibigay saya at inspirasyon sa iyo ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong buong araw. Payo at pagninilay para sa araw na ito. Ngayong araw, Aries, tandaan na ikaw ay isang nilalang ng aksyon, at ang iyong enerhiya ay may kakayahang magdulot ng malaking pagbabago sa iyong paligid.
Huwag matakot lumabas sa iyong comfort zone at subukan ang mga bagong bagay na maaaring magdala ng kasiyahan at tagumpay sa iyong buhay. Ang pagkatuto ay isang walang katapusang proseso, kaya maging bukas sa mga aral na maaaring dalhin ng araw na ito. Kung may bumabagabag sa iyong isipan, huwag hayaang ito ay maging hadlang sa iyong pag-usad. Sa halip, gamitin ito bilang isang pagkakataon upang palakasin ang iyong loob at pagbutihin ang iyong pananaw sa buhay. Ang iyong determinasyon at lakas ng loob ay sapat upang mapagtagumpayan ang anumang pagsubok na darating sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magnilay. Anong mga natutunan mo sa araw na ito? Paano mo magagamit ang mga aral na ito upang mas mapalapit sa iyong mga pangarap? Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagtuklas at pagbabago, kaya't yakapin mo ang bawat pagkakataon upang lumago at maging mas matatag. Huwag mong kalimutang ipagdiwang ang iyong maliliit na tagumpay. Ang bawat hakbang patungo sa iyong pangarap, gaano man kaliit, ay isang tagumpay na dapat ipagdiwang. Ikaw ay isang mandirigma, isang taong may tapang, sigla, at hindi sumusuko sa harap ng pagsubok. Ang universo ay sumusuporta sa iyo, at ang lahat ng iyong pagsisikap ay tiyak na magbubunga sa tamang oras. Manatili sa tamang landas, manatili sa tamang pananaw, at patuloy na sundin ang iyong puso. Ngayong araw, ikaw ay binibigyan ng pagkakataon na ipakita ang iyong lakas at liwanag. Yakapin ito ng buong puso, at huwag hayaang ang anumang balakid ay hadlangan ang iyong pag-angat. Ikaw ay isinilang upang magtagumpay, at ang araw na ito ay isa lamang hakbang patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.